Yun, parang ano, na, nalungkot lang din ako na nakita ko yung asawa ko na, uh, alam mo yun, malungkot siya. Yung side na, na akala ko syempre, lagi niya, lagi niya sinasabi na, hindi, mas okay dito, mas maganda rito, ganyan. Syempre, hindi mo mapipigilan yung ano mo eh, lungkot sa damdamin mo eh. Yun! <laughs> Merry Christmas! Merry Christmas sa inyo dyan sa Pilipinas. Actually, ngayon, ano ngayon, uh, December twenty-five dito sa Canada. Ano dyan? December twenty-six na ngayon, no? Birthday ng aking ma dear. Happy, ma- happy birthday, ma. Si, si Madam Shoni. Birthday niya ngayon. <laughs> Kagabi, nag-ano kami, uh, tulad ng ginagawa natin sa Pilipinas, yung ano, Noche Buena, no? Abangers ng, ng ano, ng Pasko, ganyan. Uh, syempre, umaga, nag-ano kami, namili-mili ng mga gamit, ganyan. Todo, ano, todo busy kasi bibi- magluluto, mga ganyan, mag-aasikaso ng mga linis-linis, ganyan. Yun, Pasko, Pasko syempre, ano eh, uh, maraming pagkakaiba yung Pasko sa Pilipinas saka dito sa Canada. Tulad nung, ano, nung kagahapon nga, di ba, alam mo yun, uh, Noche Buena. Sa Pilipinas kasi, pagka yung ganitong Noche Buena, ano yan, uh, sa bahay, sa Pilipinas, lalo na ngayon itong, ano ko, yung asawa ko, syempre, di ba, first time niya dito na, ano, yung dito siya magpapasko, ganyan. Eh, ano yan, sa Pilipinas kasi, yearly yan sa family side niya. Yung, ano, yung sumasalubong sa Pasko. Kasama niya lahat ng, ano, mga, na, yung tatay niya, tapos yung mga tito-tita, mga pamangkin niya. As in, yearly yun, nung naging, naging kami hanggang sa, ano, sa nag-asawa kami. Ano yun, hindi, hindi, ano yun, hindi pumapaltos yun, no? Simula twenty eleven, twelve, meron pagka ganitong, ano, araw, lalabas yun sa, ano ko, sa memories ko, yung mga ganap nung twenty-four nung, ano, nung taon na yun, twenty eleven, twelve, thirteen, sunod-sunod yun. Ano yun, ah, magsisimba muna, no? Pagka nasa Bulacan kami, ah, sisimba muna yung buong pamilya, kasama magpipinsan, yung mga, ano niya, mga pinsan, mga tito-tita, ganyan. Tapos, pagkatapos nun, magre-ready na ng mga handa, no? May, basta, alam niyo, alam niyo naman sa pagka sa Bulacan, eh, yung, yung alam mo yun, parang, ano, big time na mga, ano eh, mga handaan, ganyan. Ano, may mga expa exchange gift pa kami, tapos video okay. Iba, iba talaga yung, ano eh, yung Ano ba yun, yung celebration ng salubong sa Pasko, saka sa Pasko sa Pilipinas, no? Dito, syempre kami-kami lang, ay ano, pagising namin ng umaga kahapon, sabi ko, oh, edi ano, magre-ready na tayo. Sabi ko, sige, kape muna tayo, ganyan. Ano, ah, uh, nag, nakikita ko siya malungkot. Sabi ko, bakit malungkot ka? Parang, ano, parang, alam mo yun, parang, hindi siya yung, siya, hindi siya yung usual na magiliw niya na, ano na. Sabi ko, ba't parang malungkot ka? Wala, parang namimiss ko lang yung, yung Pilipinas, sabi niya. Sabi ko, eh, ano, eh, ganun talaga, nandito na tayo. Oh, sabi niya, okay lang, maya-maya, kwentuhan na kami. Tapos mamaya, tinawagan na siya ng ano, ng mga, ano niya, ng mga kamag-anak, yung mga kamag-anak niya, yung mga kapatid niya, yung mga pinsan-pinsan niya. Nagpa-party-party na nga doon. Eh di, okay lang, ako, naiki ano, oh, kumusta dyan, ganyan. Wala pa, hindi, twenty-three pa lang dito, hindi pa twenty-four. Sila, nag-ano na, abang na. Ang saya, ang saya. Parang yung usual na ginagawa ng mga, mga kamag-anak niya sa Pilipinas. Tapos, akala ko masaya siya, kausap niya. Maya-maya lumuluha na. Parang, ano eh, first time niya kasing ma, ano, ma, mawalay sa yung family niya, sa side ng family niya, no. Doon nandito na kami, pero syempre, iba pa rin yung nakagisnan niya eh. Na yung, yung asawa ko na, ano siya, uh, close silang family nila. Yung, yung kanyang mga kapatid, mga ano niya, mga pinsanin, mga pamangkin, as in lahat talaga. Ibang-iba kasi. Kasi yun yung pinakamamimiss mo rito sa <laughs> Canada. Yung Filipino celebration, yung Philippine Christmas celebration, no? Iba. Dito kasi, oh, tulad niya kagabi, oh. Edi, yun nga, sabi ko, ganyan, okay lang yan. Talaga masasanay ka rin. Ako nga, dalawang taon na ako rito. Ilang beses ko yan na, na, ano, na nararamdaman. Pero syempre, kailangan nating, ano, lagpasan yan. Kailangan nating, ganun talaga ang buhay, no? Lumayo tayo, pinili natin to. Para naman sa mga bata, sabi ko sa kanya. Yun, parang ano, na, nalungkot lang din ako na nakita ko yung asawa ko na, uh, alam mo yun, malungkot siya. Yung side na, na akala ko syempre, lagi niya, lagi niya sinasabi na, hindi, mas okay dito, mas maganda rito, ganyan. Syempre, hindi mo mapipigilan yung ano mo eh, lungkot sa damdamin mo eh, minsan eh. Tapos, makikita mo, makakausap, makakausap mo yung mga kamag-anak mo, mga kapatid mo, mga pinsanin mo, na lagi mong kasama dati sa mga ganitong celebration.
Ano, hindi niya napigilan yung, hindi niya napigilan yung pagluha. Nasa may ano pa nga kami nun? Nasa may kapihan pa kami dito sa may Forbidden ano, coffee. Eh, ano, ilang beses yun. Tapos nung kausap niya yung ma- mami, ay, yung ano niya, si Mamu, yung nanay niya, shout, shoutout kay Mamu. Yun, naluluha na naman siya. Every time na may makakausap siya. Kasi syempre, ano eh, yung kailan lang naman sila dumating dito. Diba, May lang. Kaya parang ano pa, parang fresh na fresh pa yung, yung ano, yung mga ginawa, ginagawa nila doon kapag ganitong mga season, ganitong mga celebration. Kaya hindi niya napipigilan pag <laughs> naiiyak siya. Eh, kaya lang, yun nga yung iniisip ko na hindi lahat, hindi lahat talaga parang ma- magaganda lang yung mapapakita natin dito sa vlog natin, no. Meron talagang side na akala mo masaya kami kasi pinapakita namin sa, sa Facebook namin, sa YouTube na ganito, gala, gala, ah, tapos bili ng kung ano-ano, no, nandito kami sa snow, nandito kami sa ganito, bibili kami ng kung ano-ano. Parang ang nakikita lang ng tao yung ganun. Pero yung side na nakakalungkot, no? Hindi na yung sa ano eh, bilang O F W, eh, pamilya na humiwalay sa ano, sa pamilya niya sa Pilipinas, pumunta sa ibang bansa. Lalo na ganun kayo ka-close sa family mo sa Pilipinas, tapos biglang lalayo ka lang, no? Lalo na sa sa part ko na syempre ako yung ako yung nag-ano eh, nag-initiate ng ganito eh, na sabi ko, hindi, okay lang yun na pumunta tayo ng Canada, ganyan. Parang syempre parang nasa akin yung ano eh, nasa akin yung burden na na bakit ko nilayo yung yung asawa ko sa pamilya niya, no? Na nandyan lang sa <laughs> sa ano niya, pag kami pupun-, pupuntahan niya, ganyan, may problema, uh, gusto niya makakausap na iba, nandyan lang. Ngayon, kinuha ko sila. <laughs> Kinuha ko sila dito sa Canada na, ayan, parang tayo-tayo na lang. Kaya, ano eh, tra- parang trabaho ko na kailangan lagi silang masaya, no? Kasi, wala eh, wala na tayong ibang tatakbuhan eh. Ang layo na natin sa Pilipinas, di ba? Kaya, ano, medyo, ito yung side na malungkot talaga pagka bumukod kayo sa, ay pagka iniwan niyo yung Pilipinas. Lagi kong, meron nga nagagalit sa akin na lagi ko raw, lagi ko raw binabadmouth yung Pilipinas, no? Yun naman eh, ano ko lang, ah, sinasabi ko lang sa nakikita ko kasi sa nangyayari sa Pilipinas. Ah, binabadmouth ko dahil sa, dahil nga sa gobyerno, ganyan, di ba? Parang ang gulo-gulo ng gobyerno, ninanakawan tayo ng harap-harapan, tapos ipag, may mga kababayan pa tayo na ipagtatanggol pa natin yung nagnanakaw na yun, no? Na parang wala lang, kaya parang hindi mo makikita na aasenso yung Pilipinas. Sinasabi ko yun, ano yun, kasi ano yun, observation ko yun, no? Sa forty years ko na pagtira sa Pilipinas, yan yung nakikita ko, kaya hindi umaasenso ang Pilipinas.
Pero, ito nga, syempre, mahal ko yung Pilipinas. Yung pamilya ko, mahal ang Pilipinas. <clears throat> Kung, kung hindi lang ganyan yung nangyayari sa Pilipinas, tapos kung mas maganda yung ano, yung pamamalakad ng gobyerno, ah, sahod, umaayos, lumalaki, no? Yung traffic natin naaayos, yung baha, kaliwa't kanan na, alam, alam mo yun, taon-taon, taon-taon nangyayari sa Pilipinas yan na babaha sa ganitong lugar, sasabihin, bibigyan lang yung mga tao, oh, okay na, binigyan tayo ni ganito, ni Kapitan, ni ganyan. Okay na sa inyo, na dapat ang tinitingnan ng mga kababayan natin yung for the long run na pag-aayos ng mga ganyang problema, no? Dito sa Canada, makikita mo yan. Kunyari dito, may makita ka ng mga, may nangyaring ganito sa lugar na ganito. Report ka agad yan, tsaka gagawa ka agad yan ng paraan ng, ng government ng Canada or ng kung anong province sa Manitoba, ganyan. Sa Pilipinas, wala. Lilinisin lang, tapos bibigyan ng pera yung mga ano, ganun, okay na. Di ba? Kaya parang laging makikita mo sa Pilipinas yung ano, yung ano ba yun? Band-aid solution lagi. Yun yung mag-, magpapalubog sa Pilipinas, no? Ito na naman, tulad niya, binabad, binab-, binabadmouth ko na naman yung Pilipinas, no? Yun nga eh, kasi kung kunyari, kung kunyari makikita mo naman yung Pilipinas na ano, na umaasenso, bakit ka pa aalis, di ba? Kasi maganda naman talaga ang Pilipinas. Ito yung nakikita nyo rito na, nakikita nyo rito na pinopost ko yung snow. Pangsamantala lang na masaya, masaya yan eh. Hindi naman yan yung, alam niyo yun, yung pag nakatira na kayo dito, mabibwisit ka nga dyan sa snow na yan eh. Maganda lang tignan sa Facebook. Siguro pag pupunta ka, yung bibisitahin mo lang, okay lang, maganda yan. Pero pag kayo kunyari dito ka nakatira, makikita mo yung anak mo naglalakad sa school na balot na balot, pero alam mong malamig. Ikaw nga eh, pumunta ka sa trabaho, pupunta ka lang sa may park, eh, pagpa-park ka, pupunta ka lang sa trabaho mo, ilang distansya lang, nilalamig ka na. Maiisip mo yung mga anak mo naglalakad papunta ng school. Yung mga ganun, maganda lang yan. Puro mga pang, pang alam mo yung pang, pang-front lang lagi yung mga, yung mga nasa Canada, kadalasan, pang-front lang lagi yung pinapakita na, oh, maganda rito, ganyan. Pero syempre, mamimiss mo pa rin yung Pilipinas, no? Tinitake for granted natin yung klima ng Pilipinas na evergreen ang tawag, di ba? Laging merong ano, ano, maliwanag ang araw, di ba? Oh, may tag-ulan tayo pero nandiyan pa rin, kumpleto pa rin yun. Maganda pa rin yung paligid natin. Hindi tulad dito sa Canada na may winter season. Tulad nung nararamdaman ng ano ko ng asawa ko ngayon na lungkot, no? Ano ko yun, parang, parang nababagabag din ako, syempre. Eh, syempre, pinapakita niya lang sa akin na masaya siya, na ano. Although, masaya naman talaga siya, kaya lang, hindi, hindi niya matago minsan yung lungkot na iniwan niya bu- sa buhay sa Pilipinas, no? Nakakaano rin na mga anak mo. Buti nga yung mga anak ko, medyo naka, ano na eh, naka-establish na rito eh, no? Yung misis ko siya, syempre, marami siyang ano eh, marami siyang tie sa Pilipinas, kaya medyo mahirap siya mag-adjust. Ah, ano eh, saka itong, lalo na itong Pasko, parang, ano eh, parang hindi, hindi laging masaya yung dating pagka Pasko, di ba? May, alam mo yun, yung pagka magpapasko, yung feeling na masaya saka malungkot na at the same time. Ganun yung lagi kong, <laughs> lagi naming nararamdaman ng misis ko eh, pagka magpapasko eh. Tapos pag pinatugtog yung mga Silent Night, yung mga himig ng Pasko, yung mga ganyan, nakakalungkot eh, kasi namimiss mo yung buhay mo sa Pilipinas dati. Yung mga pamilya mo na naiwan mo sa Pilipinas, ganyan. Kahit kumpleto na kayo dito na pamilya na kayo, mamimiss mo pa rin yung Pilipinas, di ba? Yun lang. Alam ko, karamihan sa mga ano, umalis sa Pilipinas, ganito rin yung pakiramdam nyo pagka yung mga ganitong season, no? Kahit sa, saan ba yan, sa Canada or Dubai or parang hindi natin maiiwasan yan. Ano yan, human nature yan eh. <laughs> No? Yun lang. Wala naman tayong ano, ibang video na may share para ano lang, para lang ano, maibahagi, maibahagi natin yung other side ng mga videos natin, hindi lang yung puro saya. No? Yun lang muna. Like, share, subscribe, yung mga ganyan. Alam niyo na yun. Sina, paalam.